A few moments later.
Yan nga po mga boss, ito tayo ngayon at maglalako na ng dishwashing liquid. Unang bagsak natin ay dito kay Jeline Estrellado at ang pangalawa ay sa tindahan ni Maditin. At sumunod nga dito sa bahay ni Ma'am Gigi. Bali mga boss, ang kasama ko po nga pala sa pagdi-deliver ay si Jonas. So siya po ang taga-video sa akin. So maraming salamat po Jonas sa effort para sa pag-video. So ang susunod po naming destinasyon ay sa Balud. So yan, dito na po kami sa bahay nila Ma'am Chat at Marvin. Pasensya na po kayo kasi medyo makalat lang po kasi nagpipintura pa daw po sila dito.
Vlog. Sa inom mo. Bubble gum mo. Bubble gum sa Gayin sa ano?
So ayan nga po mga boss, may mga napuntahan po tayo na hindi po natin nabidyohan. Inabot na nga tayo ng dilim. Papunta po tayo ng lugawan kasi nagutom po tayo mga boss. So ayan nga po, tara po tayo dito, kain po tayo. Maraming salamat po sa panunood.